What's up guys? Kumusta kayo? So for today's video, let's talk about Anti-Rabies Act at saka ano yung dapat gawin kapag nakakagat yung aso nyo at saka ano yung dapat gawin kapag nakagat ka ng aso. So ano yung first aid kumbaga. Then magkano yung anti-rabies ngayon? At saka batas kung ang aso mo ay nakakagat. Kasi meron tayong batas na sinasabi na aso mo, itali mo. Then dapat gawin kapag nakakagat ang alagang aso. So hindi mo siya pwedeng takbuhan guys. Kasi unang-una, alaga mo yan, responsibilidad mo yan na magbigay ng pampagamot sa nakagat. Ang nangyari kasi guys is yung aso ko, nakakagat siya ng tao at alam mo bang kabang-kaba ako guys sa nangyari. It's because first time ko maki-experience ng ganun na yung aso ko is nakakagat. At yun, talagang sabi ko, oh my God, ano ba nangyari? Nag-research ako regarding what to do, tungkol sa ano ang dapat gawin. At saka mga dapat isaalang-alang kapag yung aso mo ay nakakagat, batas kapag nakakagat ang aso, at napag-aralan ko lahat yun. Kaya naman sabi ko, i-share ko ito guys sa inyo bilang followers ko. As you can see naman guys, yung vlog ko is karamihan talaga is about banking transactions, about credit cards. Pero isisingit ko lang po talaga ito siya para na rin maging aware kayo guys sa aso ninyong alaga. Kasi kapag nakakagat talaga yan guys, responsibilidad nyo talaga siya. Kaya naman, kung ayaw nyo na makakagat siya, mas maganda na itali nyo talaga siya. At pagkatali nyo, alagaan nyo rin siya ng maayos na maging komportable siya. Kasi meron ngang batas na sinasabi na aso mo, itali mo. At saka may parusa talaga siya na halaga na pera kapag hindi mo sinunod yung ganun. Kaya naman mamaya pag-uusapan natin siya. So bago ang lahat guys, nais muna kita imbitahan na mag-subscribe sa YouTube channel ko kung bago ka pa lang kasi maaaring hindi mo na ito makita itong channel na to kapag hindi ka nag-subscribe. Kaya maganda i-subscribe nyo siya guys para updated kayo sa mga future vlogs ko at saka mga sharing of experiences kasi lahat ng experience ko i-share ko dito guys para naman maging aware kayo kahit papano sa mga experiences ko para na rin maiwasan nyo at may idea na rin kayo in the future. So unang-una guys, ano nga ba yung dapat gawin kapag nakagat ka ng aso or pusa? So guys, disclaimer lang po, based lang po ito sa experience ko. Hindi po ako expert pagdating dito. Kaya naman nais ko lang i-share yung ginawa namin nung nakagat kami ng pusa kasi nakagat na rin ako guys. Ganon. Tapos, pag nakakagat yung aso nyo, ano yung dapat nyo gawin doon sa nakagat? So unang-una guys, lapatan nyo siya ng first aid, huwag nyo siyang papabayaan. It's because kawawa naman yung tao na nakagat. Hindi po masarap sa pakiramdam makagat ng aso, mahapdi po siya guys. Kaya naman kahit papano, lapatan nyo siya ng first aid para naman kahit papano hindi ganun kumalat yung rabies niya. Based sa research ko sa dapat gawin kapag nakagat Ka ng aso, hugasan nyo yung sugat, hugasan nyo siya ng tubig, at saka gamit yung sabon panlaba para naman mapatay yung bacteria guys. Kasi yung bacteria yung nagiging main reason dyan kung bakit nagkakaroon ng complication sa isang tao na nakagat ng aso or pusa. Hugasan nyo siya ng maigi, yung tubig talaga na talagang dumadaloy siya. So yung ginawa namin dun guys sa nakagat is, unang-una nilagyan ko siya ng suka kasi pagkakaalam ko yung suka guys is nagpe-prevent siya para yung dugo niya is hindi ganun mag-circulate. Based sa research ko kasi, nilalagyan nila ng suka tapos bawang, yung malunggay para hindi ganun masyado yung bakterya niya. Thankful, okay naman na, na nalapatan siya ng gamot. So again guys, uh, disclaimer lang po, di, hindi po ako expert pagdating dito. Ini-share ko lang, i-share ko lang po yung ginawa ko. Uh, unang-una talaga guys, yung dapat nyo talaga, ulitin ko lang, i-run nyo siya ng tubig, hugasan talaga siya ng maigi gamit yung sabon panlaba, base sa research ko. So ngayon guys, i-share ko sa inyo kung magkano yung anti-rabies ngayon, kung magkano yung nagastos, kasi nakipag-communicate din ako dun sa nakagat. Uh, tinanong ko kung magkano yung expenses, at saka yun, nakiusap ako guys kung pwede, hati lang kami kasi totoo lang, wala din talaga akong pera. Nung time na nakagat talaga yun, as in wala talaga akong pera, at nangutang din talaga ako para lang talaga makapagpadala ako ng pera doon sa nakagat. Ayan po yung amount na pinadala ko. Pagkatapos nilang magpa-injection doon sa Cataingan District Hospital, uh, in-update ako nung nakagat, sabi niya, tatlong turok daw, bawat turok is worth one thousand pesos. Kabilaang braso daw yun. Tapos may iniresetang gamot, kailangan daw bilhin is fourteen pieces. Yung binili niya lang is apat. Kasi sabi ng doktor, kapag okay na daw, hindi naman na mahapde or masakit, ititigil na daw yung pag-inom. Parang alalay lang siya. Bali, kinumpute ko siya guys, almost four thousand po yung gastos kapag bilhin lahat, pati yung gamot. Kasi yung sa injection pa lang, one thousand per turok, times three, three thousand. Tapos kung bibilhin lahat ng gamot, nasa nine hundred plus din. So three thousand nine hundred fifty almost yung computation ko doon. Tapos sabi ko kung pwede, nakiusap ako, maki-, pwede naman kayo makiusap kung pwede na makipa-, makihati lang kayo guys, kasi sa hirap ng buhay ngayon, totoo. Pwede niyo man siguro makipag-negotiate kayo doon sa nakagat, at much better talaga guys na mag-ingat talaga kayo guys. Kaya shinare ko talaga to for your awareness na hindi po biro ang makakagat yung alaga nating aso. Kaya naman para maiwasan nyo, iwasan nyo na siya hanggat maaga pa. Kasi para hindi kayo matulad sa akin na hindi ako makatulog, kakaisip, nag-aalala din ako doon. Kasi ang nangyari guys is, confident naman kami sa aso namin kasi nakatira kami sa lugar na kung saan kami lang yung nakatira at wala kaming kapitbahay. Kumbaga nasa parang private place kung maituturing. It's because solo lang kami bahay dito at saka almost half kilometer yung distansya ng kapitbahay namin. Kaya naman confident akong pakawalan yung aso ko at yun. At yun nga, hindi, at saka yung aso na nakakagat guys, napakaamo niya guys, promise. Mabait siya, hindi talaga siya aakalain ng mga gagat. At yun, hindi talaga natin masasabi yung nasa isip ng aso. Yun, kaya For your awareness talaga guys, lalo pat bagong panganak siya guys. Totoo, bagong panganak siya, kaya parang napaka-defensive niya masyado at nasa likod siya ng bahay namin eh. Malayo siya, tapos nasa harap ng bahay yung pumunta sa amin. Kasi naawa din talaga ako kasi nagtitinda siya ng isda. Tapos, yun, sabi ko, oh my God, na parang yung guilt na, yung ano, pakiramdam na gano'n na naghahanap buhay yung tao tapos gano'n yung nangyari sa kanya. Kaya nagpanic din ako, nilapatan ko siya ng first aid kahit papano. Tapos yun nga, kinabukasan, the day after tomorrow, parang sa makalawang araw, nagchat yung wife niya na magpapa-injection niya, it's because medyo mahapdi talaga daw. Tapos yun nga, nagpadala ako ng pera, ganyan, at yun. At saka depende rin yata siya guys kung saan hospital kayo magpapaturok. Syempre kapag medyo mamahaling hospital, mas mahal. Yung kasi public yun eh, yung, yung lugar kung saan sila nagpa-inject. Kaya one thousand per turok, kabilaan daw yun. Tapos pag-uusapan natin ngayon guys, yung batas kapag nakakagat yung aso at saka batas para sa mga aso. Ayan, Republic Act number ninety-four eighty-two, Anti-Rabies Act of two thousand seven. So mara-, mahaba yan. Batas na kumukontrol at pumupuksa ng rabies sa tao at hayop. Magtatakda ng parusa sa mga lumalabag at maglalaan ng pondo dito. So yun, may, ka-, may karampatang parusa talaga siya guys kapag parang hindi nyo lang pinansin yung nakagat na nanghihingi ng tulong. So ang ga-, dapat nyo gawin guys is makipag-coordinate kayo. Wag nyo, wag nyo siyang tatakbuhan or what. Kahit papaano makiusap kayo, kung pwede hati na lang kayo sa gastusin kasi wala din kayong pera. Ganun yung ginawa ko, nakiusap ako na talagang walang-wala din po talaga ako. At yun, nag-agree naman sila kahit papano at saka wala din talaga ako maibibigay kung maghihingi pa talaga sila. Eh, inutang ko pa yung pera na yun para may maipadala lang talaga. Promise. Tapos nandito nakalagay, jump lang tayo guys papunta sa multa. Doon ay pag-uusapan natin sa multa. So yung multa kasi guys, kapag andito babasahin ko, nakikita nyo naman, ang mga may-ari na hindi pinarehistro o pinabakunahan ang kanilang alaga ay pagbabayarin ng dalawang libong piso. So, di ba? So unang-una pa lang, di ba, pagbabayarin agad. Tapos pangalawa, ang mga may-ari na tumanggi na pabakunahan ang kanilang alaga ay pagbabayarin sa bakuna na kanilang halaga at sa mga sa mga nakagat ng kanilang alagang aso. So kapag nag-, tinanggihan nyo yung bakuna guys na anti-rabies sa aso nyo, pagbabayarin kayo. Tapos pangatlo, ang mga may-ari na tumanggi na paobserbahan ang kanilang aso matapos na makakagat ay papatawan ng sampung libong piso na multa. So kapag nakakagat yung aso guys, inuobserbahan talaga yung aso. Kung kasi sabi nila kapag nanghina daw yung aso, tas parang alam mo yon, may rabies daw talaga yon. At thankful yung aso namin guys is hindi naman siya nanghina. Bagkus napakaliksi pa rin niya. Sabi ko, oh my God, thank you, at wala siyang rabies. Kasi ganun daw talaga yun. Pag nanghina yung aso pagkatapos makakagat, may rabies daw talaga yun. At sa ngayon, okay naman siya.
Back to normal na siya guys. Actually, maamo na siya ulit. Parang nung gabi na yon, nanganak siya. Tapos kinabukasan may pumuntang tao at yun, kinagat talaga niya. Tapos ngayon, okay na, back to normal na siya. Napaka, ano niya na, napakaamo niya na ulit at mabait na ulit siya. So, kaya naman aware lang dapat kayo guys na yung aso is hindi pare-pareho yung mood. Parang tao din, may mood swings. So, nandito na tayo sa number four. Ang mga may-ari na tumanggi na paobserbahan ang kanilang ala, kanilang aso matapos na makakagat ay hindi at hindi binayaran ang gastusing medikal at naka, nang nakagat ng kanilang aso ay papatawan ng dalawampu't limang libong piso. Tapos number five, ang mga may-ari na tumanggi lag, na lagyan ng tali or leash ang kanilang aso habang nasa labas ay papatawan ng limang daang piso na may multa sa bawat paglabag. So bawat labag na hindi nakatali yung aso mo, automatic five hundred pesos siya. Anim, ang ma-impound na aso ay ibibigay lamang sa kanyang may-ari matapos magbayad ng multa ng limang daang piso hanggang isang libong piso. Limang, limang daang piso hanggang limang libong piso. Pangpito, ang mahuhuli na mapapatunayan na nagbebenta ng karne ng aso. So ito, mga about dog meat trade na to. So, doon lang tayo. So, yun nga, nabasa nyo naman kung ano yung mangyayari kapag ganun yung ano, sa batas ng aso. So, yun. So, yun lamang guys. I think that's all for now. So, thank you so much for watching. So, it's me again, Joseph Cate. So, don't forget to subscribe for more videos. Bye!